Na back to you na naman po etong si Sara Duterte. Ayan kasi, napakadaling maglabas ng kanyang statement pag, pag ang mga issue na pinag-uusapan ay tungkol sa mga taga Davao, siyempre. <laughs> Tungkol kay Quiboloy, tungkol sa K O J C, at tungkol sa kanyang amang si Digong. Pero pag yung mga issue na may kinalaman ang ating bansa, mga krisis na may kinalaman ang ating seguridad, ang ating uh, kalayaan at kung ano-ano pa, mukhang wala. Mukhang mahirap ibuka na itong si Sara Duterte ang kanyang bibig. Ano? So ang payag niya, kinukundi na daw niya. Kailanman daw ay hindi katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga inosenteng mamamayan at mga deboto ng Kingdom of Jesus Christ. Yung dahas na sinasabi, mukhang wala naman. Okay? Alam niyo naman ang kasinungalingan ng S M I, S M N I. Ano ho? Talagang gagawa at gagawa yan ng paraan para baluktutin ang sitwasyon. Dahil ang nakikita natin, ang totoong nakikita natin, ang nambabastos, ang nanghaharas, ang nang-aabuso po ay itong mga K O J C member. Matinding pagsisigawan ang mga kapulisan na mga nakatayo lang at nakabarikada dahil nga ang direktiba at kautusan ng P N P official, pwedeng lumabas sa compound pero hindi pwedeng magpapasok. Nga naman. Dahil um, gusto ring alertohin ng P N P ang, ang mga kapulisan na mayroong mga nakapa-, nakakapasok na pinupuslit ng kampo ni Quiboloy para gawing human shield. At maganda nga na kahit papano na iligtas na ang ilan. Ito po ang isang kadahilanan kung bakit lalong nadadagdagan ang kaso nga netong si Quiboloy. Ulitin ko ah, ang pang-aabuso na sinasabi niya si Sara Duterte, ayun po ay galing sa kampo ni Quiboloy, ang mga K O J C members, na mga bastos, at akala mo talaga kung sino. Mga Diyos kayo? John? Mga Diyos yarn? Diyan sa K O J C compound? Sagrado daw ang lugar dahil relihiyoso sila. Pero bakit ang daming-daming karumal-dumal na pang-aabuso ang naganap dyan? Ganun ba yun? O baka naman kayo kasi mga sangkot din sa pang-aabuso? Ang kakapal ng mukha, ano ho, ang tatapang, yung tapang niyo po ay um, nagmumula doon sa idea na akala niyo talaga untouchable si Quiboloy. Ano ho, akala niyo talaga, akala niyo talaga maliligtas kayo ni Quiboloy. Mga ulupong na ito. Mga, anyway. Sabi, inosente daw itong mga mamamayang ito. Yun naman pala. Pero kung talagang gusto niyo ipatupad ang batas, wala pa namang illegal na, na nakikita ang mga eksperto dyan sa isinasagawang um, paghalughog ng P N P, kung talagang gusto niyo ipatupad ang batas, sana mas malaya niyong papasukin, okay, ang mga kapulisan at maghalughog. Eh, ang nangyayari kasi nagre-resist etong mga miyembro ng K O J C at talagang iisipin ng mga kababayan natin na kayo ay ginagawang human shield ni Quiboloy. Ayan, eto. Ikumpara natin na kasi kamakailan meron na namang insidente dyan sa West Philippine Sea na binangga ng China ang isa nating vessel. At yun nga, loading pa rin daw itong si Sara Duterte sa kanyang komento tungkol sa issue na yan. Pero kaagad-agad nagbigay ng kanyang posesyon, ng kanyang uh, mensahe, ng kanyang statement sa nangyayari dyan sa K O J C. Ang galing! <laughs>